For the love. Nagulat ako magpapa-block screening yung Tanduay fam.
Yes.
So I'm very much thankful and grateful. And sa lahat ng mga nandito ngayon, sana na-enjoy niyo yung movie.
Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Muli na naman nga na nag-ikot na yun sa mga pa-block screening si Kim Chiu bago ang kanilang pagtungo sa ibang bansa sa isang araw ni Paulo Avelino dahil sa kanilang magiging pagbisita sa Dubai. Kaagad rin na sinagot ni Kim kung bakit hindi nito kasama si Mister Paulo Avelino. Ayon dito ay nagpapagaling pa si Paulo.
Wala si Paulo, siya ay kasalukuyan nagpapagaling para ready siya sa Dubai. Was spokesperson. Pero Hi!
Oh, diba? Hello, ate. How are you? Ate, okay, dito po tayo sa gitna, ate. Okay, first, do you have anything to say sa mga Tanduaynatics natin?
Yes! To my Tanduay family, of course, maraming maraming salamat for all the support, for the love. Nagulat ako magpapa-block screening yung Tanduay fam.
Yes.
So I'm very much thankful and grateful. And sa lahat ng mga nandito ngayon, sana na-enjoy niyo yung movie.
Pam, okay ka pa, Pam?
Let's all fall in love. Mag-inuman na tayo. Nakita niyo ba yung Tanduay na ininom ko doon?
Ay, yes. Feel ko, Ate Kim, actually, nag-inuman sila ngayon.
Oh, love it! Sino na mga lasing dito?
Diba? Sino na yung mga lasing dito?
<laughs> Wala siya.
Ay, wala pa.
Lasing sa love.
Oh, I love it. Perfect, Ate Kim. Pero syempre, hindi mawawala yung photo op dito sa block screening.
Yes!
So, Ate Kim, here na lang po muna.
Yeah. Buti na lang, grabe naman yung pagka...
Perfect, Ate Kim. Pero syempre, hindi mawawala yung photo op dito sa block screening.
Yes!
So, Ate Kim, here na lang po muna.
Yeah. Grabe naman yung pagkakaate.
Oh, di ba?
<laughs> Achi!
Achi! Achi!
Love it!
Ano, shobe ako today. <laughs> Okay, go ahead. Here you go, Ate. There.
Hello po!
Okay, tapos lahat po, compress po tayo dito sa gitna with the one and only Chinita Princess Kim Chiu.
Hello!
Ang bango niya, di ba?
Hi! Halika! Hi!
Perfect.
Hello!